So bali mga idol, no, ah, isa po to siya sa mga example of scam. So ayan, ito po yung booking niya mga idol, seven eleven Alba Square, papuntang D one Jeep Apartel Road two. So bali, isa po to siyang scam po mga idol. So bali, meron po siya ditong pa-call po ako direct for details, buying foods delivery service po. So mag-ingat kayo nito mga idol ha. So ayan, ni screen recording ko po to siya para uh, ma-aware po kayo nito. Something na, wala po siyang uh, palatandaan na isa po siyang scam. Pero meron po dito sa kanyang uh, bale message ng, ng, ng client. So ayan o. So ayan, dito, dito mo na malalaman na ito pala ay isang scam. So ganyan po siya kana. Uh, bale sir, pagkatapos nyo pong bayaran yung mga items, ito naman po yung para sa one thousand one hundred fifty-nine recipient collective. Bali also ipapapunch muna lang din po ito sa counter dyan sa seven eleven. Then babayaran nyo lang din po pagkatapos nyo pang pagkatapos nyo pong bayaran, kunin nyo po yung pinaka-printed receipt as in resibo na po na papel ng one thousand one hundred fifty-nine. Bale kasi sir, sa second location, pag iki, ha, pag i-claim mo na po yung order po doon, wala na po, wala na po kayo doong ibibigay na bayad ha. Ang ibibigay nyo na lang po doon sir is yung resibong papel po ng one thousand one hundred fifty-nine. Bale magpakilala ka po na ikaw yung Maxim Rider na mag na mag-claim ng order po under po sa name ko Sir Daniel. So mag-ingat kayo nito mga idol ha. Isa po to siyang scam mga idol. Siya po ay uh, nag-book po sa Maxim. Siya po ay nag-book sa Maxim mga idol at sabi niya ay uh, food delivery daw. Tapos magpapabayad muna siya sa seven eleven. Kasi parang ano to siya mga idol, parang parang uh, parang gan gano'n lang pa din, parang the same lang po yung diskarte niya mga idol. So bali mag-send po siya ng barcode at ayan, ipa-scan. Ipa-scan niya at ipa-scan niya po sa seven eleven mga idol. At yun po ay worth na one thousand one hundred fifty-nine. So pag mga ganito mga idol, wag na wag nyo tong i-process kasi talagang scam to siya mga idol. Kahit sabihin natin food delivery to, at ayan, may food po kayo na ipa-pick up doon. So yung totoo po niyan mga idol ay wala po siyang order na pagkain. So bale yung motibo lang po niya is uh, pabayad lang po siya sa seven eleven. So isa po to siya sa mga idol, isa po to siya sa mga palatandaan yung kanyang uh, convo. Pero sa kanyang booking wala namang palatandaan. So kawawang bagong rider nito mga idol. So basta yung mga ganitong klaseng booking ay talagang one hundred percent scam to siya. So ayan, meron po dito, ito, ito. Go di boss, ah, wala, wala, wala to siya.
So ito lang ha. Basta pag mga ganito, isa lang masasabi ko sa inyo, wag na wag nyo itong i-process. Lalong-lalo na po dyan sa mga bagong rider. Nako po, mag-ingat kayo dyan. So that's all po mga idol. Bali, ginawaan ko lang to ng video na to kasi isa po to siya sa mga importanteng uh, importanteng uh, video mga idol para, so, para po sa mga baguhang rider. So that's all. So ingat po kayo sa biyahe mga idol. So happy Sunday.